Yan, good morning, boss, oh. Yan. Tayo po ay nandito sa mga itikan. Yan mga boss, oh. Yan. Good morning, boss. Ah, good morning, good morning. Yan. Tayo po ay yan. Papakita natin ang buhay probinsya, mga boss. Yan. Ito po ang proseso. Yan, may mga itlog, oh. Yan, oh. Yan, buti may itlog pa. Nakapag-harvest na pala, no?
Oo.
Oo, ayos yan. May ilang sako yung ano, yung pinapakain sa isang araw?
Dami-dami rin po.
Ha?
Dami-dami rin. Mga 15 rin po yun.
Ah, 15 sako? Ah, lahat pala ubos yan, ano? Dami pala, oh. Yan mga boss, oh. Pampakain sa itik. Yan. <clears throat> Ah, galing ano. Tapos bawat isa isang sako.
Wala po naman.
Oo. Yan, oh.
Vlog ko ba?
Oh, vlogger ako. Pagka si mamaya share mo, pagka ano, makikita mo. Punta mo yung Julio De Castro. Sa YouTube, Don Julio.
Julio.
Yan. Napapanood mo. Nakaraan na yung binlog ko si Kawan, si Kababi. Sa bukid. Doon sa kabila. Na nag-ano siya. Yan mga boss, oh, papatong natin, oh. Ipapatong na dito yung pagkain mga boss, tapos ibubuhos yung feeds, yung bahala ng baby ko.
Doon ako si Jerome, nag-ano ng kulungan, ng inuminan.
Ay, oo nga pala, punta natin bro. Yan, tingnan natin mga boss yung isang bata natin dito. Yan. Yan mga boss, oh, mga bibi, oh. Yan. Yan. Ito po yung feeds. Yung feeds na yan, ilalagay dito sa loob. Bubuhos, tapos yan, kung saan mahuhulog doon sa ilalim, bahala ng bibi tumuka dyan, yan, dyan, yan. Yan mga boss. Yan. Nakita nyo, oh, ang itik, oh. Yan, yan, may itlog, oh. May mga itlog yan. Yan po yung mga dumalaga, yung mga, kumbaga sa ano, ano pa lang, bago, bata pa lang yan. Yan. Pero ngayon pa lang nag-umpisa pag itlog yan. May mga itlog na. Boss Jerome, where are you? Yan. Hanapin natin yung bata natin mga boss. Oh, nasa dulo yata. Yan. Pakita natin mga bibi, mga boss. Yan. Ayan ang mga boss, oh. Ito po ang buhay probinsya. Yan mga boss. Buhay probinsya.
Yan. Nakita niyo mga boss, may itlog. Ayun oh. Wow. Ito po ang buhay probinsya mga boss. Yan, dami oh. Daming itik oh. Boss Jerome, yun. Galing na tsambahan ko ng pinakamasipag ng bagong sikat. Ano, kumusta ng taniman nyo? Tapos na?
Di pa.
Ha?
Di pa.
Nataniman niyan dito, nataniman na?
Saan?
Yun nandyan?
Oo, natanim na.
Hindi, nang isang araw eh, nakita mo ba yung si Kababi ang binibidyon ko? Hindi mo nakita?
Hindi.
Yung nag-ano siya, nagsusuyod.
Hindi, hindi ko
Ay, galing ano, hindi siya ano. Yan mga boss, oh, nililinis niya yung painuman. Yan. Hindi siya kumakatas. No?
Hindi.
Galing oh. Yan mga boss, oh. Pakita natin yung bibi.
Ano trabaho mo?
Ha? Ano na?
Ano trabaho mo?
Oo, yan. Ang dami boss, oh. Dami oh.
Aga.
Yan, nililinis niya yung painuman ng bibi. Yan. Ito po boss, stainless to, stainless. Yan oh. Yun. At yan ay mayroon siyang gripo doon. Yung gripo na sa dulo. Ayan. Yan ang mga bibi. Ah, itik oh. Dami oh mga boss. Dami. Wow. Ito po ang tunay na buhay probinsya. Yan. Buhay probinsya. Yung ano, hindi pwedeng videohan ano. Yung ano, yung pugo, no, mabubulabog ano. Yan ang dami, mga dami oh, dami boss oh. Yan, dami oh. Yan oh, malinis na oh. Yan. At yan po ay may gripo doon sa dulo. Yan. Yan ang buhay probinsya. Sa'yo, ang tao yan, mapakasipag niya. Okay, magkaibigan tayo.
Yan mga boss, oh. Galing, dami. Boss Jerome, yung sa ilalim na yun, nandyan lang siya? Yung tubig?
Oo, hindi naman, meron din.
May umaapaw sa bukid.
Oo, meron din, meron.
Buti hindi siya namamaho, ano?
Hindi. May tubig kasi.
Hindi siya babaho, gano'n. Tsaka hindi lalangawin, ano?
Hindi.
Oo nga, dahil may tubig.
Araw-araw may ano yun eh.
Ha?
Ayan, katulad niyan.
Pero nandiyan lang yung dumi niya.
Diyan lang. Doon na iaahon, doon na iaahon.
Ano, pagkatapos ng harvest, nakukuha niya, hindi?
Hindi na, kunti na lang.
Ha?
Parang buhangin na lang.
Ah, gano'n.
Yung
Ah, kaya hindi siya mabaho, ano? Kaya pala hindi mabaho siya. Yan pala, pero kung yan eh, walang tubig, lalangawin.
Lalangawin.
Oo nga pala, yung pala style yan, ano?
Kasi pagka may tubig dun eh, binobombahan din ng ano eh.
Oo.
Lalagyan.
Galing, ano? Inagahan ko talaga, gusto ko abutan ka eh. <laughs> Ayun, ang hinahabol ko ito, kuya. Ya. May tanim na pala, no? Galing, oh. Ayan. Ibubuhos mo na yung feeds, hindi pa?
Hindi.
Yan mga boss, oh, pambukid. Yan. Nakita nyo, may langis pa. Alagang-alaga. Yan po ang buhay probinsya. At yun po ang bukid. Yan. Yan, katatapos na magtanim. Yan. Yan, nakita nyo mga boss? Buhay probinsya. Yan po ang tunay na buhay probinsya. Yan, mga bukid, dami oh. Lawak niyan. Nakita nyo mga boss ang itlog? Nagkalat ng itlog ng bibi, ng itik oh. Yan, dami oh. Yan. Dami mga boss. Ayan oh. Napakadami niya mga boss. Ilang libo yan. Ito po, feeds, pinapakain to. So, pag ini binuhos dyan, yan po ay maghapon, di yan. Kakain ng dito, may sa gilid. Yan, tutukain ng bibi ng itik yan. Hanggang sa maubos yan. Yan mga boss. Dami oh. Close up.